Download natin to. Ito yung sa aking tablet. Ito yun. Dahil pwede kayo download to?
Tsaka ito.
Saan
Ano yan? Yung comics. Google Toons. Pag ah, Toon, Toontastic three D.
Ah, ito?
Ay.
Pwede kayo download to?
Ah, no, no, no. Mababan kayo. <laughs> Yes.
Mababan?
Tingnan natin kung masarap to.
Yung isa. Yung ito. Ito tatay. Ito tatay.
Hmm. Bawal din. Mas malapit sa Coke Zero. <laughs> Pero pwede na rin lasa.
Bakit? Bakit bawal?
Chirut! Mababan kayo. Bawal yan. one point five liters Pinoy Cola. Sa basong Coca-Cola.
Paano tayo mababan?
<laughs>